So ayun na nga ang chika. For today's video, samahan niyo akong magluto ng isa sa top-rated Filipino dish of all time, ang binagoongan. So here's our ingredients. one fourth kilo ng bagoong alamang, yung matabang at walang food color. one kilo ng baboy na atin ang pinalambot. Para sa ating panggisa, meron tayong sibuyas, kamatis at toasted garlic. Para sa ating gulay, meron tayong apat na pirasong talong at limang pirasong okra. We will also need half a cup ng white vinegar at half a cup ng brown sugar. So first things first, ang turo sa akin ni Mama ay ibabad ang bagoong sa suka for at least thirty minutes. So habang nakababad ang ating bagoong, pinrito na natin ang ating talong at okra. After that, sa parehas na mantika, igisa ang sibuyas, kamatis at toasted garlic. Lutuing maigi ang kamatis bago ibuhos ang binabad na bagoong. Since may suka ang ating bagoong, huwag haluin at pakuluan for five minutes. After five minutes, ilagay ang pinakuluang baboy at isimmer for another two to three minutes hanggang magmantika. And by the way, if you like this video, please give it a thumbs up, comment down below. Kung di ka pa nakasubscribe and follow, it's Allen Laurenciano on Facebook and Allen and R C Channel on YouTube. This is best served sa mainit na kanin. And that's it. Thank you for watching our video. See you on our next recipe. Kain po!